And good evening guys, for today's video. Bisitahin natin ang tambayan ni Boss Marcy dito sa Annex. Nagsisiga si Boss Marcy. Nagsisiga po si Boss Marcy. Bruce! Come on! Come on!
Ayan, boss.
Ayan po si Boss Marcy, nagsisiga.
Wala na, ginabi ka na.
Ayan oh, medyo madilim na yung aking medyo madilim yung ating pagbablog.
Dilim na. Ito na makita yung mga immortal.
Ito yung tahanan ng mga immortal, eh. Yung kanyang tambayan dito.
Mga immortal, di mo na makita.
Ayan guys, si Boss Marcy na yan, sisiga na ang kanyang, ano yung tawag dyan? Basura.
Ha?
Basura. Doon yung main road doon.
Oo.
Kasi dito, pag dumaan ka dito, wala na, pader na yan. Oh, ayan guys. So, kumusta na Boss Marcy? Ano, kumusta yung tama sa iyo ng trangkaso?
Medyo, ano, okay na.
Okay na.
Hmm.
Wala na yung ano, panghihina ng katawan, pananakit ng katawan, pangangalsot ng kasukasuan.
Wala na. Lahat na natanggal.
Anong gamot ang ano mo ginawa, ginamit?
Wala, tubig lang.
Tubig lang, tubig, tubig lang.
Pag ihi mo, inom ka agad ng mga dalawang basong tubig.
Tubig. Oh. So guys, yun ang ginawang ni Boss Marcy. Medicine yung tubig. Pag umihi ka, kailangan dalawang baso daw ang iinumin
Ah, tapos yung, yun lang.
para pamalit ihi.
Yan, para yung ano, mapalitan.
Yung inilabas mo, mapalitan ng panibagong ano, tubig.
Yan. Tapos yung ano, may ano ka sa lalamunan.
Yung sa lalamunan, medyo makati-kati dito, di ba?
Malamig ang tirahin mo.
Ha?
Malamig.
Na beer.
Tubig. Yung nagyayelo.
Nagyayelo.
Kasi pangpatay yun sa ano eh.
Mercrubio.
Yan.
Guys, medyo madilim na dito sa pisto namin.
Eh, sa akin nga,
Di na namin makita yung mukha namin.
sabi ng asawa ko, oh, inuubo ka, ba't malamig?
Sabi mo,
Sabi ko, pang ano yun eh.
pantanggal ng bara sa lalamunan, Mercrubio.
Pangpatay yun sa mga ano, mikrobyo.
So yun guys, yung ginawa niya. Kasi mga nakaraang araw, nawawala na yung boses niya eh. Saka medyo yung galawan niya ay parang ano, shaky na siya. Parang lasing ba? Pag lumalakad siya.
Sumusuray. So yun din yung naranasan ko.
Oo, parang
Nasa 3 days siguro yun. Pinanghihina ako kaya lang <coughs> pero yung ubo ko meron pang ubo.
na ay ano ko, eh.
Pero yung ginawa ko naman, nagjo-jogging ako doon sa loob ng warehouse para pagpawisan ako.
Pero uminom kang gamot.
Nag-inom ako ng Biogesic.
Biogesic lang.
Oo. Yun lang, saka tubig. Saka ang ginawa ko, nagluto ako nung
Ha?
Lucky Me Beef, yung isa, ano, spicy. Pinagpawis.
Vicks?
Yung Lucky Me Beef, spicy.
Aw, okey.
So yun yung niluto ko para pagdating ko sa bahay, yung init, pagpawisan ako. So pinagpawisan ako pagdating ko ng bahay galing dito sa trabaho. Pagkadating-dating ko.
Tapos parang wala kang ganang kumain, eh.
Yung ano, yung lutuin mo para ganado ka.
Parang di ko malunok yung ano no'n.
Walang lasa, 'di ba?
Pero kailangan may ano, sabaw.
Oo, basta may sabaw.
Pagsubo mo malunok mo.
Pinagpawisan ako dun. Hanggang umaga na wala na yung pananakit ng katawan ko, utay-utay. Pero nililiguan ko na nililiguan guys, hindi naman siguro masama yun kung halimbawa may nararamdaman ka, trangkaso man. Hindi ba masama yung liguan ng liguan?
Depende yun kung wala naman lagnat, eh.
Trangkaso may lagnat yun kasi mainit.
Ako nga naligo din, eh.
Naiyak ko, eh, ginawa ko ligo ng ligo. Kasi kung dadamdamin natin, eh, dadamdamin ka rin ng sakit. <laughs> Masasanay yung katawan mo sa sakit, masasanay din yung sakit sa katawan mo.
Masasanay yung katawan mo.
Hindi lalayo doon sa katawan mo, hindi lalayas. So yun ang ginawa ko. Pawis saka jogging dun sa ano, warehouse 1. Kasi no choice na, eh, kaysa tamaan tayo ng ano,
Oo, kasi kung pinahinga mo yun, wala, lalong
wala lalong
hihina yung katawan mo.
pornado yung trabaho natin, wala tayong kikitain kasi dadamdamin mo yung oo.
Oo, hihina pa yung katawan mo kasi nakabibad ka lang.
Oo, dadamdamin mo. Eh, di kapag dinamdam mo yun, eh, di ang lalabas niyan makaratay ka lang sa higaan.
Hmm.
So, hindi ka makakapasok, wala kang kita.
Lalong tatagal yun, tagal.
Ha? Oo, lalong tatagal siguro mga abutin pa ng isang linggo yun. 'Pag hindi ka nakapasok, wala kang kita.
Lugi.
Lugi ka na, apektado pa yung budget mo sa loob ng isang linggo. Oh, 'di ba?
Oo.
So, ganyan guys ang isang empleyado dito sa Twinpack talaga, hindi basta-basta sumusunod.
'Pag kaya naman, pilitin mo na lang.
Oo.
Pero kung hindi na talaga kaya, di pahinga pahinga muna.
'Pag hindi na kaya, huwag mong pipwersahin. Pero kung kaya mo, sa pakiramdam mo'y kaya mo, pumasok ka. Kasi sayang yung kita mo, eh.
Sa akin nga, nung unang araw 'pag 'di ba bumaba ako ng bike, putang ina, para akong malumpa.
Oo. Oo.
Gumaganon yung paa ko, eh.
Medyo madilim na nga lang dito guys. So, di na dito kami makikita ni Boss Marcy. Yan guys, yung ano, share lang namin sa inyo. Kunting oras lang. So yan, pa like and share na lang po sa aking YouTube channel. And then subscribe nyo na rin po ako. And then sa mga nag-subscribe sa atin na maraming salamat po. Ayan, thank you very much. Bye bye na po. Bye bye! Hindi na makita.